Tama ba na ang magulang ang magdedesisyon kung sino ang makakatuluyan ng anak? Sorry, pero para sa akin, X yung mga magulang na pinapakialaman yung mga anak nila kung sino yung magugustuhan para sa sarili nila. Tapos pinagtutulakan yung anak sa iba kahit hindi naman talaga gusto ng anak nila. Alam nyo kung ano yung pinakamasakit at pinakanakakalungkot na part doon? Dahilan lang ng pera, kaya yung suporta bilang magulang nawawala na. Opo, nandun na kami sa part na inaalala nyo yung hirap ng buhay at ayaw nyo kaming makaranas nun. Na baka may nakaraan kayo na ayaw ninyong mangyari para sa aming mga anak ninyo. Pero ang tanong ko lang sa inyo, bilang isang magulang, masaya po ba kayo kahit hindi naman masaya yung anak ninyo para lang dun sa taong gusto nyo para sa kanya? Kung oo, eh di sana kayo na lang yung magpakasal. Total kayo naman din yung masaya para dun sa tao. Sa pagkakaalam ko po kasi, na doble yung saya ng magulang kapag alam na masaya yung anak. Kaya wag naman po sanang kayo yung maging dahilan ng kalungkutan niya. Dahil sa ganong sitwasyon, yung payo ninyo bilang magulang ang kailangan nila. Isipin nyo na lang po itong sasabihin ko. Kayo ang takbuhan ng mga anak sa tuwing may problema sila. So paano na lang kung kayong mismong magulang ang problema nila? Sino ang tatakbuhan nila para maglabas ng saloobin? Aminin man po natin at sa hindi, may mga magulang talaga na may pinapaboran sila sa mga anak nila na kahit pa sinasabi na mahal na mahal nila sila. Kaya nasasabi ng iba na may paborito silang anak na kahit mahal na mahal nila, hindi nila kayang iparamdam yun sa kanila. Na mas ipinaparamdam pa ng ibang mga tao yung mga bagay na dapat sila yung gumagawa. Ang mahirap pa nga niyan, hindi nyo gusto yung taong gusto ng anak ninyo. Kaya kapag nasa bahay ninyo, binabastos nyo o pinapakitaan nyo ng mga negatibo. Nararamdaman naman po namin yon, pero ngiti pa rin yung sukli na ibinabalik namin sa inyo bilang respeto. Ang hindi nyo alam, pag sa bahay nila, parang anak ang turing sa anak ninyo. Tapos ganun yung ginagawa ninyo sa tao. Opo, may karapatan kayo bilang magulang sa aming mga anak ninyo. Hindi naman po namin inaalis yun. Pero sana, wag sa lahat ng bagay. Hindi po ako nagyayabang.
Ipinagmamalaki ko na kahit mahirap yung buhay namin, wala ni isang ipinahiya, napahiya o binastos yung mga magulang ko sa mga taong ipinapakilala po namin sa kanila. Dahil alam po ninyo yung sagot nila sa tuwing sinasabi namin na, "Ma, Pa, tingin nyo, okay na ba si ganto sa inyo?" Lagi po nilang sinasabi sa amin na, "Anak, hindi naman habang buhay, kasama namin kayo. Ikaw yung mas nakakakilala sa kanya, kaya kung okay siya sa'yo, mas okay na siya sa amin. Isa lang naman ng pakiusap namin. Kapag dumating yung sitwasyon na nag-aaway kayo, isauli mo na lang siya sa magulang niya. Huwag kayong magdapuan ng kamay o manakit sa isa't isa." Yan po yung laging bilin sa amin ng magulang namin. Kahit nung time na nabubuhay pa ang papa, kapag nakakakwentuhan ko siya, ganun naman lagi yung sinasabi niya. Ngayon, bago ko tapusin ang video na to, may gusto lang akong sabihin sa mga magulang na sana wag na wag naman po ninyong kakalimutan na minsan din po kayong naging anak. Peace.